Utik-utik lang po mga panggisang ginamit ko dito sa ulam natin para lang po magkaroon ng konting lasa dahil sanay na po tayong may halong panggisa palagi ang ulam natin sa araw-araw eh. Pero sa gulay po eh tinodo ko na. Siyempre pinili ko pong gulay, yung kayang-kaya ng bulsa sa palengke. Sinabawan ko na rin po ng matipid kainin at maraming makinabang. Bawang po pagkatapos ng sibuyas. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ronbilaro Cooking Channel mga kaibigan ha. Kamatis po isunod natin. Andyan pa po ba kayo? Alam niyo po itong ulam na niluluto ko ay madalas kong lutuin kasi po ito'y ang aking post-workout meal dahil kompleto na po sa protina, hindi na kamahalan ng mga rekado naman eh. Comment po kayo din sa baba kung gusto niyo mabulyawan ko kayo. Sabihin niyo po kung taga saan kayo ha. Hello po sa mga suki natin. Salamat po sa suporta. O lagyan na po natin ng pampakulay na atsuete para hindi naman maputla yung sabaw. Sabawan na po natin. Dalawang tasa po ng tubig ang ibanto nyo. Patisan nyo na po. Kaunting Knorr liquid seasoning at pork powder po kung gusto nyo. Pamintang durog. At kapag kumukulo na, isunod na po natin ang sayote. Mura na, masustansya pa. Kaya ayos na ayos po ito na ulam pagkatapos ng workout. At parang natutuyo po yung ulam eh. Dadagdagan na natin ng konting sabaw, isang tasang tubig po ito. Takpan po natin at pakuluin. O siya, kumukulo na po. At tiyak naman na half cook na itong ating sayote. Half cook na lang muna po ang gusto ko kasi po lalagyan po natin ng carrots yan eh. Isa pang gulay na masustansyang kainin pagkatapos po ng workout. O ito, tokwa. Protina din po yan. Low calorie, low fat, at nakakabusog. Kaya madalas po may tokwa ulam ko eh. O tikman nyo na muna ha. At kung ayos na po eh, tsaka nyo takpan at hayaan na pong kumulo. O siya, lalagyan ko po ng dalawang itlog itong ulam natin. Hindi nyo na po kinakailangan maglagay pa kung ayaw nyo. Dagdag protina lang po ito sa ulam ko pagkatapos mag-gym. Kasi po ang ulam natin eh, itong niluluto ko ay sapat na. Lagyan ko na po lang ng konting tubig itong ating itlog. Pero uunahin ko po munang ilagay itong ating maraming kinchay. Maraming sibuyas na mura. Tsaka po natin ilagay ang ating binating itlog. Simutin nyo na po yung natitirang itlog sa tasa, sayang eh. O halu-haluin nyo lang po ng kaunti ha, at nang maluto yung itlog. O di ba? Ayos na ayos po yan. Lalo na dun sa mga kaibigan nating nag-gym katulad ko, na gustong kumain ng affordable na ulam eh, kompleto na sa gulay at protina pa. Patayin nyo na po yung apoy. Takpan o kain na. Medyo iniba ko po ang version nitong ating sayoting ulam. Maiba naman ang luto ng karinderya natin doon sa mga kaibigan natin nagre-request kung ano daw pwede kong gawin. O lagyan niyo po ng tokwa yung ating uh, ginisang sayote, lagyan niyo ng carrots at lagyan niyo po ng binating itlog at sabawan niyo. Ayos na ayos po yan. Magkano ba per order?
O kayo na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili niyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa baba't babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ronbilaro po!